Pakinggan ang mga kwento ng nagbagong buhay sa pamamagitan ng mensahe ng pag-asang mula kay Hesukristo, on air, online, at on the ground. Ito ang The FEBC Report kasama si Luis Miguel Castillo, President ng FEBC Philippines.
Sa second chapter ng Acts, ibinahagi ni Lucas ang kamangha-manghang bagay na na-witness nila noong Pentecostes. Walang ano-ano'y may ingay na nagmula sa langit na tulad ng ugong ng malakas na hangin, at napuno nito ang bahay na kinaroroonan nila. May nakita silang parang mga dilang apoy na dumapo sa bawat isa sa kanila. At silang lahat ay napuspos ng Espiritu Santo at nagsimulang magsalita ng iba't ibang wika ayon sa ipinagkaloob sa kanila ng Espiritu. Nang marinig nila ang ugong, nagdatingan ang maraming tao. Namangha sila sapagkat nagsasalita ang mga alagad sa wika ng mga nakikinig. Sa pagkamangha at pagtataka ay kanilang nasabi, "Hindi ba taga-Galilea silang lahat? Bakit sila nakapagsasalita sa ating wika?" They heard them telling in their own tongues the mighty works of God. Tunay ngang iba ang impact kapag na-deliver ang Word of God in a person's mother tongue. Kaya mahalaga ang scripture translations. Sa FEBC, binibigyang halaga din natin ang mga pag-communicate through the heart language. Ibig sabihin, ginagamit natin ang wika o dialect na tiyak na tatagos sa puso, emosyon, maging sa kultura ng mga taong inaabot natin. Sabi sa statistics, mayroong mahigit 170 languages ang Pilipinas. At sinisikap ng FEBC na magkaroon ng mga programang target ang iba't ibang language sa bansa, gaya ng Cebuano, Hiligaynon, Tiruray, Kalagan, Manobo at iba pa. Kauna-unahang regional station natin ang 1062 DXKI Koronadal, Your Friendly Voice. Naitatag ito noong 1964 at going 60 years na sila this December. At patuloy na nagiging friendly voice sa South Central Mindanao.
Galing ako sa Maguindanaon tribe sa North Cotabato. Nagkasakit ako at na-bedridden. Iniwan din ako ng aking pamilya. Akala ko katapusan na ng aking buhay. Isang araw, may isang Christian missionary na bumisita sa akin. Sa una, hesitant ako pero persistent talaga siya. Pagkatapos nun ay dinala ko ng Diyos sa isang Christian church para pansamantalang manirahan for safety reasons. Doon ako nakapakinig sa DXKI. Mula noon, lagi na akong nakatune in dahil nakakatulong ito sa aking paglago sa pananampalataya.
Sensitibo at potentially harmful sa ibang kultura ang pagyakap sa changes ng spiritual beliefs. Ngunit sa kabila man nito, nananatiling mahigpit na nakakapit ang listener sa kanyang newfound faith in our one true living God.
Na-encourage ako ng mga programang tulad ng Tanikalang Lagot na nag-feature ng Changed Life Stories, maging ang programang Ang Paglalakbay. May panahon din na sobrang down ako sa aking pinagdaraanan, ngunit nangusap sa akin ng Diyos through DXKI na magsumikap ako at ipagpatuloy ang buhay. Sinasagot niya ang aking mga panalangin at kailan may hindi niya ako iniwan ni pinabayaan man. Kaya lagi kong pinagpe-pray ang ministry ng station at inaanyayahan ko rin ng iba to keep praying for FEBC DXKI for them to continue ministering the people.
As we remain faithful to the call and strive to do our best with the task at hand, patuloy na layunin ng FEBC na magka-access ang lahat ng Pilipino sa makabuluhang programs in their heart language. A friendly voice that communicates the mighty works of God. As we continue to communicate Christ in our world, we hope na makasama pa rin namin kayo sa pananalangin. If you would like to give your support to our ministry, bisitahin lang ang febc.ph at ang aming Facebook page at FEBCPH. Maraming salamat at pagpalain ng Panginoon ang iyong 2024.
Napakinggan mo ang The FEBC Report. Para maging updated sa ating stories online, mag-subscribe na sa ating YouTube channel at i-follow ang ating Facebook at febc.ph. Maging kabahagi sa misyon ng Far East Broadcasting Company Philippines na ipahayag ang mensahe ng pag-asa ni Hesukristo sa mundo. Bisitahin ang aming website sa febc.ph/give. Salamat sa inyong suporta sa ministeryo ng Panginoon. Pagpalain po kayo ng Diyos.